Pinakamainit na Marso sa kasaysayan ang naitala nitong March twenty twenty-four batay sa datos ng Climate Agency ng European Union. Ang halos walang patid na init ramdam hanggang ngayong Abril sa maraming lugar sa Pilipinas, pati na sa Metro Manila. Kaya nadagdagan pa ang mga L G U na adjusted ang class schedule. At naungkat din muli ang usapin ng pagbabalik sa dati ng school calendar. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Mama. Mama.
Sa tindi ng init, kahit ang three-month-old na si Baby Zack,
Mama. Ay, ano yan?
ang unang salitang natutunan ay ang init.
Ma.
Ayon sa nanay ni Baby Zack, ito kasi lagi ang bukang bibig ng mga kasama niya sa bahay.
Mama.
Paano ba namang hindi? E patindi ng patindi ang init. Nasa danger level na naman nga ang heat index sa labing isang lugar sa bansa. Pinakamataas sa Dagupan City na umabot sa forty-four degrees Celsius. Pakiramdam niyo ba nalulusaw na kayo sa sobrang init ng panahon? Sabi ng PAGASA, titindi pa ang init sa mga darating na araw.
Pagsapit ng Mayo, may mga lugar na naglalaro between forty-eight hanggang fifty-one degrees Celsius po yung ating heat index.
Ang lokal na pamahalaan ng Maynila naghahanda ng Heat Index Action Plan Matrix para pagbasehan kung anong magiging aksyon sa bawat katapat na damang init. Half day na ang mga klase sa public school simula bukas. Sa Makati, inadjust na rin sa six A M to ten A M ang pang-umagang klase sa public schools. three thirty P M to seven thirty P M naman ang panghapon.
Dito sa nare-record natin sa PAGASA, yung ating mga actual temperatures are maximum or pinakamatataas pa rin between the times of ten A M hanggang four P M. So medyo nasasakop pa rin yung mga times na pumapasok pa rin yung ating mga estudyante.
Sabi ni Makati Mayor Abby Binay, data-driven ang adjusted class hours na nakabase sa pag-aaral kabilang ang naobserbahang temperatura mula alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Pati sa San Juan City, tatama sa kasagsagan ng init ang pasukan ng panghapon. Sabi ni San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora, irerekomenda niyang pagpulungan ng Metro Manila Council ang issue sa Biyernes. Sa San Marcelino, Zambales, sinuspindi na ang klase bukas. Bukas at sa Biyernes naman suspendido ang panghapong klase sa daycare center, elementary at secondary sa bayan ng San Antonio. Si Pangulong Bongbong Marcos, bukas sa pagbabalik ng dating school calendar na uunti-untiin na simula sa susunod na school year.
Hanggat uh, may paraan, eh, gagawin natin ang paraan para mapa, mapaaga at mapabilis ang pagbalik sa, sa normal na schedule ng mga bata.
Sabi ng DepEd, iniklian na ang timeline ng pagbabalik sa dating pasukan mula sa limang taon sa dalawang taong adjustment na lang. Kung paiikliin pa raw, maapektuhan na ang matututunan ng mga estudyante pati ang kanilang well-being dahil sa kulang na school break.
Ang iba naman, sa swimming pool nagtatampisaw para mapreskohan. Pero nagpaalala ang Department of Health na dapat mag-ingat. Dahil kung ang pool na iyong paliliguan ay di regular na nalilinis, maraming sakit ang pwedeng makuha rito.
You get bacterial infection, skin disease, pag accidentally nakainom yung bata, pwede siya magtae. So, so very important na reminder sa ating mga resort owners na dinadagsa.
Kung makakakita raw ng mga public pool na marumi at di regular na nililinis, maaari itong i-report sa D O H. Paalala rin ng D O H ngayong sobrang init. Iwasang lumabas, lalo sa mga oras na matindi ang sikat ng araw, uminom ng maraming tubig at magsuot ng preskong damit. Sa San Vicente, Ilocos Sur, isang lalaking setenta y singko anyos ang natagpuang patay sa gilid ng bukid. Batay sa investigasyon ng pulisya, heat stroke ang nangyari sa matanda base sa pagsusuri ng tuminging doktor. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.